Hi guys! So ngayon guys, nasa city tayo para mamili ng gamit sa boarding house. So first guys, maglakad-lakad lang muna tayo guys. So maraming mapagpipilian dito guys. Ayan yung Novo guys. Novo yung unang puntahan natin kasi maraming nagsasabi na marami dyan mura at swak sa budget. Kung gutumin ka naman, may McDonald's dyan. So ayan yung Novo guys, Colon Branch. So ngayon guys, nasa loob na tayo at sa pinggan talaga yung una kong target guys. Yung pinggan talaga kasi ano, maganda yung mga kulay. Tapos yung mga cups nila guys, ayan, ibang-ibang choices. May plain, may mga design, sa mga mahilig naman sa ano, maraming design yan. Maraming choices dito. Kung ayaw mo namang hassle sa paghugas, so daghan jud mga plastic dire sa mga ganahan. Ug bildo sad, ganahang bildo na dire. So ako'y nalilibog, charot. So Christmas decor, Christmas na Christmas na gid guys kay dami talaga mga Christmas decors dito. So bili tayo soon, not now, but soon, charot. So sa mga mahilig ng golden dyan, merong mga choices, oh, daming mga design, Christmas decor. Kung gusto nyo nang bumili, bili na kayo. Dahil ako ah. So
A few moments later.
Tapos na akong namili guys, nasa Santo Niño muna ako. Saglit. So yan pala you guys, yung nagtrending kahapon sa Facebook, yung nag-collapse na ano, kalsada. Kasi may ano pa kasi guys, may nagtrabaho pa dyan. Baka wala na sigurong buhangin, kaya yun, bumigay na yung ano kalsada. Mabuti na lang at safe yung mga dumadaan. So ayan guys, nakarating na ko sa bahay at mamaya ko na lang i-arrange yung mga nabili ko guys. Kasi inaantok na talaga ako. So tulog muna ako guys.
Thousand years later.
So mao pa pagmata nako guys, pero giduka ko, pero sayo ko mata kay manglaba lagi ko. So mao ni akong napalit guys, gamay ra gyud akong gipalit kay ngano biya kay duha ra biya mi sad nya usa pa pod dili kay ko mahilig mopalit labit palit-palit labi nag dili ako ang balay no. Nya muli ra ka di matulog nya. So di jud ko hilig mamalit guys, okay ra ako ang balay kay ako jud ang kumpletohon. Kay kung magbalhin-balhin og balay, hassle na kayo magsigig pamitbit nitong magbalhin guys no, nga imong dalon sinina ra jud. Pareha namo pagbalhin karon wa yun mi dala. Mga sinina ra gyud. Kadala aw naa pod hinuon pero gamay ra.
So mo ni akong mga baso nga napalit, guys, mo ni ang tag 60, 60 man siguro ni. Ang tag 100 di ay kay wala to nako gidayon di ay kay perting gamaya sa baba. Gamay kaayo yang baba mo nang giilisan nako di ani. So giduka pa ko diring dapita, guys. Pasensya na lang inyong lola ha. Kay giduka pa jud ko. So dala pangatol kay wa na lagi kwarta. Di katol-katol nang tani.
Man ako ani, guys, maglaba na sad ko kay daghan kay labhonon niya. Layo na kayo ang laundry. So pwede pa man nuon siya i-laundry, pero akong pares kay gusto siya magkamot ra lagi daw para makasave kay sayang lagi daw ang bayad sa laundry, sige go na lang. So mo ni ang akong cups nga gigamit da, guys, kay hilig man mig coffee every morning. So duha ra gyud pud ka cups, no. Di gyud mi mang-invite og bisita kay para mo ra gyud na siya kay bawal man sa bisita diri, guys, kay naki libre na gani ka magdadala pag og bisita, di ba? So good for two persons ra gyud niya among mga gamit diri. So way angay kabalakan. Wa makapanilingan, guys, og pangapi kay na duha lang ka cups amo ang kuan. Pero amo ang spoon ug fork, guys, daghan-daghan ni siya kay kanang og mabali, di ba? Natay extra. Ug baso ug mabuak sa daw mopalit na lang pug pagbalik. Eh susig pangdaghan og gamit unya mao ra gihapon. Ako, guys, umuli ra ba ko gabii og pang adlaw ko, gabii ra ko matulog og pang gabii sad ko, pang adlaw natuog ra sad ko. Ingana ra ang kinabuhi sa kuan, guys, sa nagtrabaho. Kay lagi 12 hours man, so di man ta parehas gawas nga short time ra kayo mga trabaho nila nya, so pak pa kayo ang sweldo, makalaag-laag pa. Ari sa Pilipinas inagsweldo, minghoy, kaon lang tag kadyot. Nag next day magtipid na sad kay ang unsaon na lang ang pagka mga maabot nga mga adlaw, di ba? Unlike sa mga dagkong sweldo kay la sige ano, travel travel bisan asa sa gawas. Oh, wa ta kay ba basin soon di ay maka-travel ta. So pasensya kayo sa saba, guys, kay naa ko karon sa kuan sa ilawom sa kuweba, charot, kuweba nya saba kaayo sa man ni oy. So mo ang plato, guys, nga akong gipalit, ganahan ko og plain ra siya. Dili kay ko ganahan og kana bitong daghay mga bulak-bulak kay Bisaya kay naong, Bisaya, Bisaya pa tag naong, Bisaya pa tong plato. Doble na. Nagpamatuod lang jud tong Bisayang dako, charot. Bitaw unsa man day mas maot og Bisaya, di ba? Pero kamo, guys, lain man ta og ganahan, ako ganahan jud og plain ra. Ganahan ko kanang wala kayo design, mga flowers flowers. Ganahan ko og nay design, isa lang gid ka design, dili kay daghang design. Nga na ra sad akong ganahan.
So that's all for today's video, guys. Hanggang sa susunod muli, maglalaba muna ako. Bye-bye!